I'll clock the convoy, you take perimeter.
Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Sniper Ultimate Kill. Nagsimula ang kwento sa pagpapakita sa isang drug dealer na nagngangalang Diego Paulo na kararating lamang sa kanyang marangyang tirahan sa Colombia. Makikitang mahigpit na nakabantay ang mga armadong gwardya sa iba't ibang bahagi ng kanyang bahay upang siya ay maprotektahan dahil kilala ito na maraming kaaway bunga ng kanyang iligal na negosyo. Makalipas ang ilang sandali, pumasok si Diego sa kanyang silid upang makasama ang kanyang fiancé. Habang siya'y naliligo at nagpapahinga, makikita naman sa malayo ang isang misteryosong sniper na naghahanda ng kanyang baril para sa kanyang pag-atake. Ilang sandali pa, isang bala ang bumasag sa salamin ng kwarto at diretsong tumama ito sa ulo ni Diego, dahilan upang agad itong bawian ng buhay. Samantala sa Virginia, isang dating Marines ang makikitang nasa isang motel habang mag-isa itong nagiinom. Sa mga sandaling iyon, pinagmamasdan niya ang mga lumang larawan ng kanyang mga tropa at inaalala kung gaano nakarami sa mga ito ang nawala. Tila nagkaroon din ito ng trauma sa nangyaring digmaan. Pagkatapos ay kinuha nito ang kanyang baril at nagpasya na wakasan na ang sariling buhay. Makalipas ang ilang araw, isang libing ang ginanap bilang parangal dito. Samantala, makikilala naman natin si Master Sergeant Brandon na dating kasamahan ng yumaong sundalo. Nagluluksa ito para sa kanyang kaibigan at hindi siya makapaniwala sa naging desisyon nito. Nagtataka din siya kung paano nauwi sa ganoon ang isang tulad nitong alamat. Ilang sandali pa, lumapit ang kanyang kaibigan na si Major Miller at pinaalalahanan siya tungkol sa bigat ng kanilang trabaho na kayang maapektuhan pati ang kanilang isipan, dahilan para magtanong si Brandon kung mangyayari din kaya ito sa kanya. Samantala, may dalang bagong misyon si Miller para kay Brandon. Mangyayari ito sa Colombia upang tulungan ang D E A sa isang mahalagang kaso. Tumanggi naman si Brandon dahil kasalukuyan pa siyang nagdadalamhati. Ngunit hindi naman siya pinakinggan ni Miller at pinasakay agad siya sa isang sasakyang naroon at naghihintay para dalhin siya sa isang private plane. Ilang oras ang lumipas, nakarating si Brandon sa Bogota at ang driver na sumundo sa kanya ay hindi napigilang maging fanboy dahil kilala si Brandon bilang isang elite sniper na may kahanga-hangang accomplishment. Pagdating nila sa National Police Headquarters, nakilala ni Brandon si Santiago, ang opisyal na itinalaga bilang kanyang observer.
Gayon din si Captain Garza, ang pinuno ng pulisya na nagsisilbing tulay sa pagitan ng mga Colombian police at ng mga American D E A. At ang huli ay naroon din si Master Gunnery Sergeant Beckett na siya ring ama ni Brandon. Bagaman masaya silang nagkita muli matapos ang mahabang panahon, nanatili pa rin silang propesyonal sa pagtawag sa isa't isa gamit ang kanilang mga ranggo. Ilang sandali pa, nagsimula ang meeting at nalaman ni Brandon na ang target niya ay si Morales, ang pinuno ng kartel sa Colombia. Kontrolado ng imperyo nito ang halos animnapung porsyento ng mga ruta ng mga kontrabando patungo sa hangganan ng U S at kilala ito sa pagre-recruit ng mga batang kalye para gawing mga tauhan at mga gangster. Halos imposibleng matunton ang network nito at wala pang nakakakita dito sa loob ng sampung taon, ngunit ngayon ay bumalik na ito. Nalaman nila ito sa mga nagdaang araw dahil isa-isang namatay ang lahat ng karibal ni Morales, kabilang na ang lalaking nabaril sa jacuzzi. Sa kanilang investigasyon, hindi pangkaraniwang sniper ang gumawa ng pagpatay. Malinaw, nagawa ito ng isang dating sundalo kaya't malamang ay kumuha si Morales ng isang sniper upang patayin nito ang kanyang mga kalaban. Ayon sa pinakahuling impormasyon, nasa kanyang asyenda si Morales sa mga araw na iyon at nais ng mga agent na samahan sila ni Brandon bilang backup sa pagsalakay at sinabi nitong ayaw niyang maging yaya.
Sounds like a fancy way of saying you want us to babysit.
Say Overwatch, Master Sergeant.
Nagkaroon ng mainit na pagtatalo, ngunit bigla itong naputol nang dumating si Agent Kate mula sa D E A. Nagagalit ito dahil sinimulan ang pagpupulong nang wala ang kanyang presensya, gayong siya ang namumuno sa operasyon. Dala niya ang lahat ng impormasyon tungkol sa hasyenda upang pag-aralan ng grupo at gusto niyang malaman kung seryoso ba si Brandon sa misyong ito. Aminado naman si Brandon na ayaw niya ang ganitong klase ng assignment, pero nangako siya na susundin niya ang lahat ng ipapagawa sa kanya. Kinabukasan, araw ng kanilang pagsugod, dumating ang mga agent ni Kate mula sa D E A kasama ang mga pulis ni Garza sa isang farm, habang na mga sandaling iyon ay nanatiling nakatago sa gubat sina Brandon at Santiago. Sa opisina naman, pinapanood ni Beckett ang live transmission kasama si Agent Samson ng Homeland Security. Nag-aalala ito dahil pakiramdam niya ay nasasayang lamang nina Beckett at Kate ang oras at pondo sa intel na hindi pa kumpirmado. Bumalik ang eksena sa grupo. Huminto sila sa isang ligtas na distansya gamit ang kanilang mga truck at dahan-dahang lumapit ng palihim. Nagtago sa mga puno hanggang sa dumating ang tamang oras. Sa sandaling ibinigay ni Beckett ang hudyat, sumugod agad ang team at sinipa ang pinto ng bahay. Subalit biglang na-activate ang isang bitag at sumabog ang buong gusali.
Ang mga agent na nasa likuran ay nakaligtas sa pagsabog, ngunit ang mga nasa unahan ay namatay lahat, maliban kay Garza na tinamaan ng bala sa binti ng sniper na inupahan ni Morales. Si Kate na nakatago sa likod ng sasakyan ay nagpasyang puntahan si Garza upang tulungan itong makaligtas. Ngunit nang buhatin niya ito ay muling nagpaputok ang sniper at napatay nito si Garza on the spot. Ang putok na iyon ang nagbigay ng daan kay Brandon upang matukoy ang kinaroroonan ng kalaban at gumanti ng putok. Ngunit mabilis na nakailag ang sniper at agad na tumakas bago pa muling makaputok si Brandon. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay maaari ba akong makahingi ng like? Simpleng bagay lang yan pero napakalaking tulong sa akin yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pasubscribe naman po. Maraming salamat. Pagbalik sa headquarters, galit na galit si Samson at humihingi ng paliwanag sa nangyari. Naging malinaw sa lahat na may taong mula sa hanay ng pulisya ang nagbenta ng impormasyon. Sinabi rin ni Kate at Brandon na hindi agad pinutukan muli ng sniper si Garza, kundi hinintay niya pang lumabas si Kate. Ang ibig sabihin nito ay siya talaga ang target mula sa simula. Nais ni Samson na kanselahin na ang buong operasyon, ngunit tumanggi naman si Kate na sumuko ng walang maayos na laban. Humaba ng humaba ang kanilang pagtatalo hanggang sa pinutol ito ni Brandon at nagmungkahi siya ng isang kasunduan. Bibigyan sila ng apatnapu't walong oras upang matunton ang kalaban at kung mabigo man sila, doon lang sila tatanggap ng pagkatalo. Pagkatapos ng pagpupulong, binalaan naman ni Beckett si Brandon na kilala na siya ng kalabang sniper dahil sa putok na ginawa niya, kaya't dapat siyang mag-ingat. Matapos nito, nagtungo naman si Brandon sa safe house ng D E A kung saan siya mananatili habang siya ay nasa Colombia. Dito ay sinabi ng mga agent na matibay at mataas ang security ng lugar na kanilang tinutuluyan. Ngunit naniniwala naman si Brandon na kayang pasukin ito ng isang mahusay na sniper. Samantala, makikilala ang sniper na inupahan ni Morales na nagngangalang El Diablo. Makikita siyang nag-e-enjoy kasama ang kanyang kasintahan nang bigla siyang makatanggap ng tawag at impormasyon kung saan tumutuloy sina Kate at Brandon. Dahil nabigo si El Diablo na patayin sila noong una, kaya ito na ang pagkakataon para itama ang kanyang pagkakamali. Samantala, makikita si Brandon na nagbabasa ng isang article online tungkol sa pagkamatay ng kanyang kaibigan, kung saan binabanggit ang krisis sa buhay ng mga sundalo dahil karamihan sa kanila ay natatapos ang serbisyo na may mabigat na pasanin sa mental health.
Ilang sandali pa, biglang pumasok si Kate upang pasalamatan siya sa ibinigay niyang suporta sa kanilang nakaraang meeting at inamin na hindi pa ito kailanman nawalan ng mga tauhan sa ilalim ng kanyang pamumuno, kaya hirap siyang tanggapin ang nangyari. Ibinahagi rin nito na may kakaiba sa paraan ng pagkakabaril kay Garza at sumang-ayon naman si Brandon dito. Ang putok na iyon ay imposibleng magawa kung susundin ang law of physics. Ipinaliwanag naman ni Kate na hindi niya habol ang sniper kundi si Morales mismo. Kaya't nagalit dito si Brandon at sinabing ang kanyang makitid na pag-iisip ang dahilan kung bakit marami ang namatay sa kanyang mga kasamahan. Nasaktan si Kate sa kanyang sinabi at mabilis na lumabas ng silid. Pagkapasok niya sa elevator, hindi niya na napigilan ang pagluha dahil malapit na kaibigan niya si Garza at dala niya ang guilt sa kanyang pagkamatay. Habang ipinagpapatuloy ni Brandon ang pagre-research tungkol sa isang bagong uri ng bala, ay tinawagan niya si Santiago upang i-check sa kanyang ship gamit ang radyo. Samantala, nagtungo naman si Kate sa isang sikat na bar upang uminom at doon ay naka-encounter siya ng isang lalaking manyakis na binastos siya. Pagkatapos, nakipagkita siya kay Carlos, isang pari na labis na minamahal ng komunidad dahil sa pagtulong nito sa mga nangangailangan. Naniniwala si Carlos na hindi kakayanin ni Kate na manalo laban sa isang napakadelikadong tao tulad ni Morales at mas mabuti pang sumuko na ito. Ngunit tumanggi pa rin si Kate na umatras, kaya napilitan si Carlos na ibahagi ang kakaunting impormasyong mayroon ito. Ayon dito, ang sniper ay kilala bilang El Diablo at dahil ito ang inupahan ni Morales, tiyak na alam nito ang kinaroroonan ng kanyang amo. Bago umalis, nangako muli si Carlos na makikipag-ugnayan sa kanya kung may iba pa itong malalaman. Samantala sa safe house, agad na tumawag si Santiago kay Brandon nang mapansin niya ang isang bagay. Agad namang umakyat si Brandon sa bubong, dala ang kanyang baril. Napatunayan niya na tama ang hinala ni Santiago nang makita niya na may sniper na nakatago mula sa malayo. At sa mga oras na yon, nagpapakiramdaman sina Brandon at El Diablo kung sino ang unang babanat. Si Brandon ang unang nagpaputok, ngunit mabilis na nakaiwas si El Diablo at gumanti rin ng putok. Tumalon naman at nagtago sa likod ng pader si Brandon. Nagpasya siyang manatili roon sa pag-asang mapaniwala si El Diablo na siya ay patay na. Kinabukasan, nakuha ng team ang bala at agad na nakipag-ugnayan kay Miller sa pamamagitan ng video call para sa kanyang pagsusuri. Lumabas na ito ay isang smart bullet na may kasamang laser guide technology na nagbibigay daan upang kontrolin ang mismong trajectory ng bala. May posibilidad na si El Diablo ay hindi dating sundalo o bihasang sniper dahil ang mga bala lamang ang gumagawa ng trabaho para dito.
Sinabi rin ni Miller na hindi ligtas ang kanilang safe house, bagay na nagpapatunay sa hinala ni Brandon. Nangako naman si Samson na kukuha ng mas ligtas na matutuluyan ng dalawa sa tulong ng C I A. Samantala, makikita si Morales na nakikipaglaro ng bilyar sa kanyang mga tauhan at dito ay tinuruan niya ang mga ito na lumaban gamit ang takot kaysa sa respeto. Samantala, pagbalik niya sa kanyang opisina, nadatnan niyang naroon si El Diablo at humihingi ng bayad. Ngunit tumanggi naman si Morales na magbigay dahil hindi niya pa napatay si Kate at Brandon at pagkatapos ay pinaalis na siya. Kinabukasan, papunta sina Kate at Brandon sa bagong safe house nang tawagan naman sila ni Carlos. Sinabi nito na may kasintahan si El Diablo at ibinigay niya ang adres ng babae. Sabay na nagbabala ito na kontrolado ng mga tao ni Morales ang lugar na iyon. Pagkababa ng tawag, sinabi ni Kate kay Brandon na napagtanto niyang hindi talaga interesado si Brandon sa buong operasyon dahil ang habol nito ay mahanap ang sniper dahil mas kahanga-hanga ang mga bala nito kaysa sa kanyang kasanayan. Inamin naman ni Brandon na totoo ang sinasabi niya, ngunit bago pa siya makapagpatuloy, bigla namang binangga ng isang truck ang kanilang sinasakyan. Lumabas mula sa truck ang mga tauhan ni Morales at pinaulanan sila ng bala. Ngunit gumanti ng putok sina Brandon at ang mga pulis na kasama nila habang si Kate naman ay tumakbo upang magtago. Napatay ang lahat ng tauhan ni Morales, ngunit malungkot naman na kasama ring nasawi si Santiago. Napansin naman ni Brandon na wala si Kate at nadiskubring naiwan nito ang kanyang telepono sa upuan ng kotse kung saan nakadisplay pa rin ang address na ipinadala ni Carlos. Samantala, pagdating ni Kate sa lugar na iyon, agad niyang napansin ang mga mata ng mga tauhan ni Morales na nakamasid sa kanya. Kumatok siya sa tapat ng isang bahay at nakita ang kasintahan ni Morales na nagngangalang Maria. Nang ipakita ni Kate ang kanyang badge, agad na sinara ni Maria ang pinto. Pinilit naman ni Kate na pigilan siya, ngunit nakatawag ito ng pansin at napaligiran siya ng mga lalaking tauhan ni Morales. Agad naman siyang itinulak ni Maria palabas upang makuha ng mga lalaki. Dito ay inatake siya ng mga kalaban. Nakapagpatama siya ng ilang suntok, ngunit sa huli ay natalo at naitulak siya sa pader. Nang magsimulang saktan nila ito, mabuti na lamang ay dumating si Brandon na agad na pinagbabaril sila. Marami ang napatay at ang isa ay nakatakas sakay ng motorsiklo, ngunit nahuli naman ni Kate ang isang lalaki. Papatayin na sana niya ito nang bigla naman siyang tutukan ni Maria ng baril, kaya napilitan siyang bitawan ito. Mabuti na lang at nakalapit agad si Brandon mula sa likuran na ikinagulat ni Maria, dahilan para madisarmahan siya ni Kate. Kinuha naman ni Kate ang kwintas ni Maria na may litrato nilang magkasama ni El Diablo.
Samantala, agad na ipinadala ni Brandon ang litrato sa kanyang ama upang suriin sa database gamit ang face recognition software. Ipinaalam din niya na sila ay inambush, patunay na mayroon pa ring espiyang nakabantay sa kanila. Dahil dito, nagpasya silang magtago sa ibang lugar imbes na sa itinakdang safe house. At hindi na rin nila ipinaalam kay Beckett ang lokasyon. Samantala sa istasyon, nai-stress naman si Samson at sinisisi si Beckett dahil nakikialam na ang anak nito sa operasyon. Hindi naman ito pinansin ni Beckett. Sa ibang eksena, dinala naman ni Kate si Brandon sa dati niyang lugar upang pansamantalang maitago sila ni Carlos. Hindi na nagulat ang pari nang marinig na may koneksyon si Morales sa mga pulis dahil marami itong kakilalang makapangyarihang tao at iniidolo rin ito ng mga maliliit na kriminal. Napagtanto naman ni Kate na kung sisirain nila ang network ni Morales ay baka mapilitan itong lumabas sa kanyang pinagtataguan. Pumayag din si Carlos na ibahagi ang ilang pangalan na alam niya. Sa mga sumunod na araw, maraming bangkay ang nagsimulang lumitaw sa iba't ibang bahagi ng bayan. Lahat ay mga tauhan ni Morales, kabilang pa ang kanyang bunker. Lahat ito ay gawa ni Brandon na pinapatay ang bawat pangalan na ibinibigay ni Carlos. Tumawag si Miller kay Beckett upang sabihin na nawawala na sa kontrol si Brandon. Ngunit hindi naman alam ni Beckett kung saan hahanapin ang anak. Isang gabi, nagkwentuhan sina Carlos at Brandon at pinakinggan ang kanyang mga hinanakit. Naikwento ni Brandon ang tungkol sa kaibigan niyang Marines na namatay bago magsimula ang lahat ng ito. Patuloy siyang nababahala na baka ganoon din ang kanyang kahihinatnan. Ipinaliwanag naman ni Carlos ang tanging paraan upang makaiwas at matutong patawarin ang sarili sa mga pinsalang nagawa niya. Samantala, lumabas na rin si Morales mula sa kanyang pinagtataguan, ngunit para lamang puntahan si El Diablo sa bahay ni Maria. Sawang-sawa na siya sa pagkatalo at pagkawala ng kanyang mga tauhan, kaya binayaran niya ng buo si El Diablo at nangakong mas marami pa ang kanyang ibibigay kung mapipigilan nito si Brandon. Sa ibang eksena, kinausap naman nina Samson at Beckett si Miller upang ibahagi ang nakalap nilang impormasyon tungkol kay El Diablo. Ang tunay nitong pangalan ay Enrique, isa itong dating sniper sa military. Dumating ito sa Colombia mula Venezuela, siyam na buwan na ang nakalipas. Ngunit nawala ito sa kanilang watchlist matapos na tumawid ng border. Nais naman ni Samson na tanggalin na sa operasyon sina Brandon at Kate, ngunit hindi pumayag si Miller at iginiit na mas marami pa silang nagagawa para sa misyong ito kaysa sa iba.
Sa ibang eksena, binayaran ni El Diablo ang isang tao upang ipagtapat kung saan nagtatago sina Kate at Brandon, at dito niya nalaman ang tungkol kay Father Carlos. Kinagabihan, habang naglalakad, nakatanggap si Kate ng misteryosong mensahe mula kay Carlos na nagsasabing magkita sila sa plaza alas diyes ng gabi. Nang subukan niyang tawagan ito, hindi na ito sumasagot. Nakaramdam ng kakaiba si Brandon. Nakahalata sila na patibong lamang iyon. Kaya nagkubli silang dalawa sa isang gusali sa tapat ng plaza upang mag-abang kung nandoon nga si El Diablo. Makalipas ang ilang oras, may dumating na truck at pumarada sa parke. Nakilala naman agad ni Kate ang mga lalaking bumaba. Sila ang mga tauhan mula sa kalyeng tinitirhan ni Maria. May ginawa silang kakaiba sa likod ng truck bago muling umalis. Pagkaalis ng sasakyan, laking gulat ni na Kate at Brandon nang makita si Carlos na nakagapo sa puno sa gitna ng plaza. Nais sanang tumakbo ni Kate para sagipin ito, ngunit pinigilan siya ni Brandon at ipinaalala na patibong lamang ito ni El Diablo. Pinili ni Brandon na barilin ang lubid upang mapalaya si Carlos, ngunit dumaplis lamang ang unang tama nito na naglantad naman ng kanilang kinaroroonan. Sa ikalawang putok, natamaan niya ang lubid na nagpalaya kay Carlos. Ngunit doon nagpaputok si El Diablo. Nagmadali namang tumakas sina Brandon at Kate, ngunit sa tindi ng galit ni El Diablo, binaril niya si Carlos bilang paghihiganti. Kinabukasan, nagluksa ang buong bayan para kay Padre Carlos, kasama roon sina Kate at Brandon. At habang nasa likuran ng karamihan, napansin ni Brandon ang lalaking nakatakas na sakay ng bisikleta sa nakaraang engkwentro nila. Agad niya itong sinundan sa ilang kalye hanggang sa tuluyang mahuli. Noong una'y nagmatigas ang lalaki, ngunit nang ipaalala ni Brandon na si Morales ang pumatay sa pinakamamahal nilang pari, umiyak ito. Aminado itong tinulungan siya ni Carlos noong siya'y palaboy pa. Nangako naman si Brandon na bibigyan siya ng witness protection, kaya't ibinunyag ng lalaki ang kinaroroonan ng hideout ni Morales. Sa impormasyong iyon, mabilis na nadakip ng team ni Samson si Morales. Dadalhin ito sa Miami upang litisin sa Federal Court ng Amerika. Ngunit kabado naman si Brandon na alam niyang susubukan ni El Diablo na patahimikin si Morales bago pa man nila ito madala sa Amerika. At tama nga ang hinala niya. Ilang araw lang ang lumipas, nakalusot si El Diablo sa U S gamit ang pekeng pasaporte. Nakipag-ugnayan ito sa kanyang supplier na naghanda ng kanyang kotse at ng bagong armas para dito.
Samantala, sa Florida, dumating na si Morales sakay ng federal helicopter. Nandoon din sina Brandon, Kate at Beckett kasama si Miller upang bumuo ng plano sa depensa laban kay El Diablo. Tiyak nilang susubukan nitong umatake habang inililipat si Morales patungong Miami. Dito ay sinabi ni Miller na ang mga bala ni El Diablo ay mula mismo sa storage ng D E A. Ibig sabihin, ang tunay na espiya ay nasa loob ng kanilang ahensya. Ilang sandali pa, dumating si Samson para tumulong sa operasyon. Ipinaliwanag ni Brandon ang plano. Maglalabas sila ng convoy na may peking Morales na nakatakip ang ulo upang ipain kay El Diablo, habang ang totoong Morales ay ililipat gamit ang van na nakadisguise bilang isang laundry service. Nang mga oras na iyon, pumwesto na sina Kate, Brandon, Miller at Samson sa isang bubungan habang umalis na ang convoy sakay ng peking Morales. Subalit nagulat sila nang hindi ito inatake. Gumalaw lamang ang mga kriminal nang lumitaw ang laundry van na tila alam ng mga ito na naroon talaga si Morales. Hinintay din ni El Diablo ang van at pagkatapos ay pinaputukan niya ito. Dahilan upang lusubin ng mga tauhan ang sasakyan. Mabilis namang napatay ni Miller ang mga ito. Samantala, gustong masigurado ni El Diablo na mapatay ang sakay ng van, kaya't muli siyang nagpaputok, dahilan upang sumabog ang sasakyan. Ngayon ay malinaw na kay Brando ang kinaroroonan niya. Ilang segundo lang ang inabot nito upang targetin at tuluyang tapusin si El Diablo. Samantala, habang nagpapatuloy ang convoy papuntang Miami, nabunyag ang tunay na twist. Ang nakatakip na hood at ang nagpanggap na peking Morales ay siyang tunay at ang laundry van ay peke lamang upang ipain ito. Wala din itong laman at pinaandar lamang ito gamit ang remote control. Agad namang kinumpronta ni Kate si Samson upang arestuhin. Malinaw na ito ang naglalabas ng impormasyon kay Morales at El Diablo. Pilit nitong itinanggi ang akusasyon, ngunit nahack ng I T team ni Miller ang kanyang telepono. Kulang man ito bilang ebidensya, ngunit nahuli naman siyang red-handed, kaya't napilitan itong umamin. Galit na galit si Kate, hindi matanggap ang napakaraming buhay na nawala dahil sa kanya. Pagkatapos ay sinuntok nito si Samson bilang paghihiganti para kina Garza at Carlos. Matapos arestuhin si Samson, bumalik na si Miller sa Washington. Ilang araw ang lumipas, si Beckett na ama ni Brandon ay nagpaalam na din sa dalawa dahil sawa na ito sa gulo kaya't nagpasyang magretiro. Bago ito umalis, niyakap niya ang anak ng mahigpit. Ipinapaabot ang pagmamalaki dito. Napansin din nito na maganda ang partnership nina Brandon at Kate at kahit si Brandon, inaming nagugustuhan na niyang manatili bilang D E A babysitter pagkatapos ng lahat.
Ang moral lesson ng kwentong ito ay wag na wag ka basta magtitiwala sa mga taong nakapaligid sa'yo, lalong-lalo na sa mga flood control project ng gobyerno. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgnusProject. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.